Timbang pa ni Cebu Governor elect Pam Baricuatro kung ipagpapatuloy pa sa kanilang probinsya ang bentahan ng twenty pesos kada kilo ng bigas na programa ng Administrasyong Marcos. Ayon sa bagong halal na gobernador na mula sa P D P Laban, kailangan munang tiyakin kung may sapat pa bang pondo para sa programa. Tinutukan yan ni Rovic Manuel.
Kasabay ng sinimulang rollout ng twenty pesos kada kilo ng bigas na ibinebenta sa iba't ibang Kadiwa Center sa bansa, pag-aaralan naman umano ng bagong Cebu Governor elect na si Pam Baricuatro kung itutuloy nito ang bentahan ng butil sa probinsya. Sa panayam ng D Z R H sa bagong gobernador, aalamin aniya nito kung itutuloy pa ang programa dahil sa tinitingnang natitirang pondo para dito.
Yeah, we'll see if merong funds pa yung ano yung um, Cap- Capitol, no, yung L G U. If I don't know if we have that funds kasi if I have to believe talks, parang wala na daw pondo pondo yung ano, yung government.
Mm.
So I have to check and look into it. Kasi
Mm-hmm.
Oo.
if wala, eh, anong ibabayad namin, di ba? But I, I, I don't really think it's sustainable.
Oo nga.
Mm-hmm.
We'll, we'll see. If merong funds, then why not, di ba? Pero pag wala, eh, we, we, we cannot uh, spend what we do not have.
Mm-hmm.
Ayon kay Baricuatro, nang tanungin ang kaniyang magiging plano, uunahin umano nito ang pagpapahusay sa healthcare system sa probinsya.
Um, clean and simple governance lang naman sa akin. And um, zero corruption. And of course, yung promise ko, no, sa mga Cebuanos, no, yung hospital, yung uunahin ko. Kasi meron kaming problema dito sa healthcare.
Mm.
Um, access ng healthcare namin dito. No, we have to bring the investment corridor back to the province of Cebu. Kasi medyo ang baba ng ano per capita income namin if, if you look at the data, you know, uh, livelihood programs, no. Maybe we're thinking about micro manufacturing.
Ayon kay Baricuatro, hindi nito inaasahan ang laki ng botong makukuha dahil sa kaniyang simple at direktang pangangampanya sa tao.
Wala akong ano, wala akong machinery. So kaya nga sabi ko, eh, I want to be known as the people's governor.
Mm-hmm.
Oo.
Kasi yung mga tao lang talaga nag ano sa akin, yung kagabay ko.
Samantala, dagdag pa ng bagong gobernador, bukas umano ito sa reconciliation o pakikipag-usap kay Governor Garcia para sa maayos na transition sa pamamahala sa probinsya at nagpasalamat naman sa mga Cebuano na nagtiwala sa kanya.
Oh, I'm open to it, really. I believe in collaboration talaga. But um, from her end, hindi ko lang alam, no, I cannot speak for her. But um, up to the last minute, no, um, the, she was filing um, disqualification case against me during the proclamation and canvassing uh, procedure. So I don't know, ano, kung ano talagang <laughs> nasa isip niya. But for me, I'm open to it. I really appreciate all the concern about Cebu, and I'm looking forward um, to to uh, make Cebu better, even better.
Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel ng D Z R H T V.